Agree din ako dito sa Boatwright, bata pa, mahusay. Tsaka very, very promising, maraming pwedeng gawin. Siyempre, mahirap i-compare kay Justin Brownlee dahil si Justin Brownlee magaling talaga, ang hirap ng standard, napakataas ang standards noon. Pero ito, pwede mo panturuan, tsaka magko-complement din siya dun sa team. Yung nabanggit mo nga, yung team ng Gilas ngayon, ng mga bata. At grabe ang flexibility na mabibigay niya sa team.
Correct.
Meaning, pwede siya labas, loob, pwede siyang poste. Tapos, lahat dito, wala naman kung titignan natin, after some ilang dekada rin po, eh marami, wala naman pong sure formula in winning yung world qualifiers. Wala naman sure formula. Ang dami na natin sinubukan. Ngayon, I'm sure kung si Coach Tim ang hahawak, marami siyang gustong tignan na formula kung paano niya i-approach tong Gilas sa Pilipinas. Paano ang ano niya, ang formula niya sa atake, paano ang formula niya sa opensa depensa. Tama po yung obserbasyon ni mo pare na hindi naman one-on-one ang depensahan. Hindi naman one-on-one ang opensa. Lahat yan po team concept. Meaning malaki yung ano, hindi naman baka dodoboli kami, mga rotation na tinatawag. Hindi lang siguro nakikita ng mga netizens natin, pero marami tayong medyo komplikadong i-explain sa salita, pero marami pong scheme o devices ang ginagawa ng mga coaches para yung weaknesses ng bawat team ay naitatago. Siyempre, kung hindi nyo napapansin bakit may mga scorer tayo sa PBA or sa national team na walang kadepe-depensa pero naitatago ni Coach Tim Cone, naitatago ng mga ibang coaches.
Nandyan.
Yun po ang trabaho ng coaches. Padaliin sa mga scorer yung trabaho nila, tapos yung mga trabaho ng dumepensa, doon niya i-assign yung mga number one, mga scorers ng mga bawat teams. Si Boatwright, napakaliit po na percentage yung si Boatwright dito sa sitwasyon ng RP. It's more on team concept pa rin talaga ang pagaganahin. Sino yung papalit sa kanya, sino yung mag-uumpisa kung di siya starter, paano pag na-foul trouble siya, marami po eh. Hindi lang naman itong scoring niya. Ang importante dyan, maka-adapt yung mga Pinoy sa style of play niya. Yung leadership naman po, lalabas at lalabas. Ang dami ng mga veterano sa Gilas. Marami dyan ng mga tahimik lang, leader by example, sila June Mar, I'm sure, in check naman lahat ng mga disiplina at attitude ng mga player. Eh. So yun lang ho, sa mga netizen natin, ang primary concern pa rin, mauwi pa rin sa chemistry, sa adjustment, at sa timeline.
Yung adjustment period, paano makaka-adjust kagad si Boatwright given the amount of time. Kung para siyempre, titignan nila yan. May oras pa ba? Meron pa bang pwede pa ba tayo mag-eksperimento? Pwede pa ba tayo mag-develop ng ganitong klase? Pwede pa ba tayo trumap? Mag-zone press, mag-zone, mag-man? Mga system na bago ipapasok ni Coach Tim. Maraming doon magkakadiferensya kung yung timeline nila naaayon sa sitwasyon.